So mga ka-Mindtech, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-trade dito sa Expert Option at kung paano mag-deposit, anong mga payment channels yung gagamitin, at kung paano gamitin yung aking promo code para makapag-claim kayo ng up to one hundred twenty percent bonus. So eto na yon.
So mga ka-Mindtech, mag-trade tayo dito sa Expert Option. So pag lumabas yung big green candle, mag-buy tayo dito kasi nga sunod-sunod na dito yung pagbaba ng presyo. So mag-buy na tayo dito. So nag-buy na ako dito ng one thousand pesos at titingnan natin kung tama nga ba yung prediction natin dito. So antayin natin. So kung makita nyo, one thousand pesos naging one thousand eight hundred sixty pesos. So tugma at automatic profit tayo dito. Ngayon para makapag-trade kayo dito sa Expert Option, kailangan nyo mag-deposit. So para mag-deposit, click mo lang itong tatlong guhit dito. Then click mo lang itong finances. Antay lang natin mag-loading. So andito lahat ng mga deposit methods na pwede nyo gamitin pag magde-deposit kayo dito sa Expert Option. So once na matapos yung loading, so andyan na. Meron ditong Visa, Maestro Mastercard, Paymaya, GCash, GCash A L T, Virtual Accounts Bank Transfer, Online Banks, GrabPay, U S D T Ton, Bitcoin, Ethereum, Skrill, Neteller. So napakarami ditong choices na deposit method. Pero yung mas mabilis talaga pag magde-deposit ka is syempre yung U S D T. Kasi nga napakabilis niyan. Pero kung gusto mo naman convenient, syempre GCash or Paymaya. Kunyari GCash, i-click mo lang. Then pag nag-deposit ka dito sa unang deposit, meron ditong bonus na matatanggap. Ngayon kung gusto niyo magkaroon ng up to one hundred twenty percent bonus, gamitin niyo yung promo code ko. So para magamit yung promo code ko na Mindtech, click nyo lang tong have a promo code, click nyo lang. Then i-type nyo lang dito yung Mindtech. So type natin, Mindtech. Take note lang ha, puro capital letters. Pag nalagay nyo na yung Mindtech, click nyo lang yung apply. At automatic magkakaroon kayo niya ng up to one hundred percent bonus. Kung makita nyo, meron ditong plus one hundred percent bonus. So ibig sabihin, pag nag-deposit ka ng six thousand, magiging twelve thousand. Pero paalala lang mga ka-Mindtech na pwede nyo magamit sa pagtitrade pero hindi nyo pwede i-withdraw. So ano pang inaantay nyo mga ka-Mindtech, mag-deposit na kayo at mag-trade dito sa Expert Option.